Ito gawin natin sa margoso. May margoso tayo. Ayan, kamatis, uh, garlic, uh, shrimp. So, ayan. Then, may carrots tayo. Isang maliit na piraso lang ang carrots ang kailangan natin. Yung margoso is tatlong piraso po yung ginagamit ko. Yung maliit lang. Una, heat the pan. Ayan. Painitin muna natin yung mantika. So, ayan, mainit ang mantika, ilagay na natin yung garlic. Hindi mo pa ito nagawa sa margoso mga ka-family, subukan nyo. Sawa na tayo sa margosong with egg. So, ito gawin natin. I-level up natin yung mar-, uh, recipe ng margoso. Hmm. Lutuin natin yung, uh, garlic. Hintayin natin yung mag-golden brown yung garlic. Ayan. Simple lang itong luto mga kapamilya, pero masarap naman at masustansya. Bagong recipe ko ito mga kapamilya. So una, ilagay natin yung shrimp. Ilang pirasong shrimp lang gagamitin natin mga kapamilya. Pag one-fourth, sobra naman yung one-fourth. Itong shrimp na to, kinuha lang ito ni husband doon sa dagat. Kasi nagsuga sila sa dagat nung nakaraang araw. So, ganito, ginawa ko, may margoso naman ang pag-isipan ko. Ayan, kasi sawa na kami sa palaging ano, palaging margoso with egg. Ayan. Ayan, iubos natin lahat yung ketchup. Gamitan natin ng ketchup ng one hundred grams lang po ang gamit, gagamitin natin. Ayan, ihurot natin yung ano, ketchup. Yung one hundred grams ang gagamitin natin. Nagamit namin to noong nakaraang araw ang ketchup at dinagdagan ko lang. Dinagdagan ko lang yung ketchup. Kasi una maglagay ng ano, ketchup ng kon-, uh, konting ketchup sa shrimp natin. Dagdagan, dagdagan ko lang ngayon muli. So ayan, nilagay ko na yung kamatis. Lutuin lang natin yung kamatis. Ganito lang gawin natin sa margoso. Napakasarap at napakasustansya ang recipe na ito mga ka-family. So ayan.
Then, carrots. Ilagay natin ng carrots. Isang pirasong carrots. Yung maliit lang ang kailangan natin. Then, we add margoso. Slice margoso. Tatlong piraso to mga kapamilya, pero mali maliit lang yung margoso ginamit namin mga kapamilya. Kasi may margoso naman kami doon sa bakuran. Ayan, kinuha namin. Ayan, ganito lang gawin natin. Organic margoso ito mga kapamilya. Organic margoso. Kahit anong margoso, pwede namang gawin natin ito. Then, mag-add tayo ng konting tubig para ma luto-luto yung ano. Malambot yung margoso natin. Hindi masyadong malambot ha. Hindi masyadong malambot. At malalambot din, din yung carrots natin. Ayan. Parang i-half cook lang natin ito mga kapamilya. Konting tubig lang kailangan. Ayan, ganito lang gawin natin sa margoso with shrimp. Ay, sarap nito mga kapamilya. Ayan, we use Magic Sarap. Palagi akong nagagamit ng Magic Sarap para malaging magic yung sarap ang niluluto natin. We add small amount of salt. Ayan. Ayan, we stir. Ipaghaluin natin. So mamaya mga kapamilya, lagyan natin ulit ng ketchup. Pero hindi ko to napakita sa inyo yung paglagay ng ketchup kasi mahirap mag-video mag-isa eh. Ako lang nag-video ito. Ayan. Wow. Ayan, ganito lang gawin natin mga ka-family. Ayan. So, ito na. Ito na yung margoso.